Siga na to, nugay na lang lang to.
Nagsalo-salo kami dyan sa isang plato at malamig na kanin o bahaw ang pinagsalu-saluhan namin at dahil magtatrabaho na naman ulit kami, so kailangan busog-lusog ang lahat. Bali anim kami dyan ang magtatrabaho, sina Izel, Sheila, Riza, Idzel, Robert at ako. Sina Mama at yung stepfather ko ay may gagawing importante, so kami lang muna. Kailangan talaga magtrabaho dahil paubos na yung bigas at dahil kinapos na rin sa allowance ang mga estudyante. Dito kasi sa amin, walang ibang trabaho na pwedeng mag-sideline kahit Sabado at Linggo lang. Kung meron man, minsan lang. Kaya ang uling talaga ang pinakakinukunan namin ng hanapbuhay, especially sa pagkain at gastusin ng mga estudyante sa pag-aaral. At ayan, nandito na kami sa sanggutan ni Mama or kinukunan ng lambanog. Hindi si Mama makapunta dito kaya yung pamangkin ko ang pumalit sa kanya. At dinaanan na rin namin ang tiyahin namin na si Mama Merna at si Papa Naldo. Pinakain kami nila at nagkwentuhan saglit.
Balay niyo, sino to?
Pagkatapos kumain at magkwentuhan ay nagpatuloy na kami sa paglalakad at may nadaanan kami na garangan tawag sa amin or karambola or star fruit, basta ganun. Kumuha kami dyan ng prutas na yan kasi kilala naman namin ang may-ari, kaya okay lang, basta kumuha lang ng mauubos at huwag sayangin. At ayan, nandito na ulit kami sa kubo. Pagdating namin ay umupo lang saglit, kwentuhan, nag-prepare ng aming maisuot para sa pag-uuling at kailangan talaga namin na balutin yung buong katawan namin kasi sobrang init talaga. Pero may mga kapatid talaga ako na ayaw sumuot nun kasi mainit daw. Kagaya na lang ni Robert at ni Izel May. So ayan, niready na namin ang aming mga sarili para umakyat doon sa taas ng bundok kasi nandoon ang mga kahoy na aming ihahagis pababa. So ayan, nandito na nga kami. Habang naglalakad, panay biruan, tawanan at tulakan ang ginagawa nila. Actually, ganyan din naman kaming magkakapatid tuwing gumagawa ng uling. Ang papangit naman siguro kung puro nakakunot noo kaming lahat habang gumagawa. Kailangan din ng asaran para naman masaya. Mas importante pa rin kasi na mahalin mo yung ginagawa mo na alam mong tama kasi doon mo lang mafe-feel na masaya ka. So ayan, binigyan ko si Sheila ng bunga ng ipil-ipil, ang tawag sa amin, or leucaena, lukina, basta ganun. Ang sabi kasi ng mga matatanda, kapag kumain ka daw nito, lalabas daw yung mga bulati sa tiyan mo. At sa wakas, sa sobrang taas na aming inakyat ay nandito na kami sa mga kahoy na aming ihagis pababa. Ang pumutol nga pala ng mga kahoy ay sina Mama, Riza at Izel May at kami naman ang hagis noon pababa. Dito na part ay sina Idzel at saka si Robert ang magkasama, tapos kaming mga babae naman dito. Habang naghahagis kami dyan ng kahoy, magkukwento muna ako. Nasa grade 4 ako noon at classmate ko pa rin yung kuya ko na si Arnel, aka Langga, at si Ate Arlene naman ay nasa grade 6 ata.
Ewan, basta kaming tatlo lang ang nasa bahay, which is sa Sipalay, Negros Occidental po iyon. Kasi si Mama ay nagbakasyon dito sa Guimaras kasama yung Manong Edgar namin, yung stepfather namin, pangalawang asawa ni Mama. Sa puntong iyon ay naintindihan naman namin si Mama kasi nga dito nakatira sa Guimaras si Manong Edgar or Papa Edgar. That time ay kaming tatlo lang ang naiwan kasi nga yung dalawa naming kapatid na babae ay may mga asawa na at yung isa naming kapatid na lalaki ay nasa Palawan. At si Risa naman ay nandoon sa pangalawa naming kapatid na may asawa na at doon siya nakatira. Before sina Mama nagbakasyon ay may iniwan siya sa amin na baboy na inaalagaan. Noong umaga, before kami umalis papuntang school, ay pinakain muna namin ang baboy. Nung tanghali na, umuwi na kaming tatlo at ang nangyari, pagkatapos kumain ay sinabi ni Kuya Arnel na absent daw si Ate Arlene kasi kukuha daw siya ng dalili. Basta nilalagay yan at pinapakain sa baboy. E ayaw ni Ate Arlene, gusto niya na mag-aral. So ayun, nag-away yung dalawa, nagsuntukan. Ayoko naman awatin silang dalawa kasi ang liit-liit ko pa. So ayun, nag-book out si Ate Arlene, hindi ko alam kung saan pumunta. Tapos si Kuya Arnel naman ay lumakad papuntang school. So ako naman, hindi ako pumunta ng school kasi hindi ko kasama yung ate ko, kaya hinanap ko siya. So ayun, nakita ko siya, nangunguha pala ng ipapakain sa baboy. So wala lang yun, natural lang naman kasi sa magkakapatid na mag-away-away. Sobrang dami naming naranasan at hindi lang yon, naranasan din naming tatlo na mag-uling kahit na ang mga edad namin ay nasa 10 years old pa lang ako. Tapos si Ate Arlene naman ay 12 years old, tapos si Kuya Arnel ay nasa 14 years old ata. Before mag-graduation ay nakauwi na sina Mama. Siyempre, si ate ay nasa second honor, tapos si kuya ay nasa third honor, tapos ako, wala lang, may ribbon lang, ganun. So ayan, balik tayo dito. Kapag dito ka sa mataas na bundok, makikita mo yung bahay kubo namin na maliit. Sama-sama na nga pala kaming lahat dyan sa paghahagis ng kahoy pababa. Sobrang init na nga pala ng time na yon, pero tinitiis lang namin, matapos lang. Malapit na nga pala kami matapos sa paghahagis ng kahoy pababa, pero hindi pa doon sa pinapa-file namin ng kahoy or pinaka-inulingan namin, nilalagyan, ganun. Kasi hindi na talaga kaya ang init, sobrang init na talaga. Pagkatapos ng mahabang hagisan ay ito na lahat ng aming nahahagis na kahoy. Pero hindi lang yun lahat, meron pa sa kabila, hindi ko lang naipakita. Gugustuhin man namin na matapos kaagad, pero I swear, sobrang init na talaga at hindi na talaga kaya. Kaya nagsiupuan na lang kami saglit at umuwi na rin. May nababasa nga pala akong comment na nakakatakot daw asawahin si Sheila. Kaya nga matakot ka talaga, galabuto gani ang masamang taong impakta na kumagat sa kanya dati, ikaw pa kaya. Ay hindi, joke lang naman. Pero totoo po yun, may kumagat talaga sa kanya dati na taong aso. So ayan, ang dinaanan namin pauwi ay yung mga kahoy din na hinagis namin mula sa taas, kaya nahihirapan kami pababa. Natalisod pa nga ako dyan kasi hindi ko nakita yung inapakan ko. Siguro ako lang yung natalisod na masaya pa rin.
At sa wakas ay nandito na rin kami. Grabe, sa sobrang init, namula talaga ang buong mukha ko dyan. Pagdating namin sa kubo ay walang kanin at ulam. Ang tanging baon lang ay pritong kamote na may asukal at yun lang yung aming sinalu-saluhan. Sa sobrang init at pagod galing sa trabaho ay nakatulog silang lahat. Ako at si Risa lang yung gising at bilang ate nila ay ako na ang nagsaing at nagluto ng ulam na talbos ng kamote. Mga alas 4 na ng hapon at umuwi na kami at si Robert yung kumuha ng tuba o lambanog. Kanina nung dumaan kami sa sapa na ito ay mababaw pa yung tubig or low tide. So sa ngayon ay tumaas na or high tide. Taob naman ang tawag sa amin. At ayan, si Risa ay naligo na muna. Actually, meron namang daan na hindi kami mababasa kaso nga lang malayo. Pero hindi pa naman masyado mataas ang tubig kaya carry pa to. Gusto ko nga palang sabihin sa inyo na totoo at aktwal na trabaho po ang nasa videos namin. Sadyang binivideo lang namin para makapagbigay ng inspirasyon sa inyo. Kasi mas masarap pa rin mabuhay na totoo at ni minsan hindi po namin naisipan na ikahiya ang ganitong trabaho kasi dito kami nabubuhay at natuto. Sa part ng video na ito, kung nandito ka pa rin nanonood, paki-share and follow naman. Malaking tulong na po iyon para sa amin. Maraming salamat po sa inyong lahat at ingat po kayo palagi and God bless.